Naabutan ko yung aking middle child saka yung aking panganay. They're doing some boxing. Pawis na pawis na silang dalawa, no? Kaya,
Isa rin nanay rin.
magpapaturo din ng nanay. Akala nyo kayo lang, ah.
Sasama din eh.
Eh, tuturuan niya ako. Paano ilang suntok?
Ano, yung jab me, ito.
Ano?
Kasama sa knife. Ito may ganito.
Ah.
Dito, dapat ito.
Ah.
Ganon.
Si Daddy, ikaw na
Ah.
Tapos ito yung cross.
sasampal kay Daddy.
Cross. Ah.
Tapos ito yung hook.
Hook. Ah.
Tapos ito yung body shot.
Body shot. Ah. Ready? Lapit.
Ito, jab me, jab.
One.
Lakasan mo, me.
Go, go, go! Ay, walang tawanan. Go, go, go!
Tama? Tama yon? Ano, paano patuturo mo sa akin?
Ah, yun na naman eh.
O, kunyari ikaw si Marion. Lapit.
Ba't ako?
Dali lang.
Be, ba't ako, me?
Ano mo, ha?
Iba plano nitong babae.
Maybe atay mo eh.
Yeah. Yeah. Tama?
Ah.
Okay.
Ate!
Dahil tinuruan mo ako mag-boxing, tuturuan naman kita mag-jumping rope.
Magkain ka, ate. Magkape. Kain.
Ito naman ang technique sa jumping rope. Kailangan firm. Nak, makinig.
Kain tayo.
Firm. Ang iyong kamay, firm. Look, hindi gagalaw ang kamay. Pwede mo move ang body. Depende sa gusto mo.
Paano yan?
Pwede kang bumukaka, paloob. Depende sa gusto mo. Isang paa, pwede rin.
Matamaan ko.
Dalawa, pwede rin. Sabay. Ganon. Ikaw na.
Tapos na ako ng training eh.
Na-amaze na siya sa jumping jack ko. Sige na!
Me?
You do it! Kaya mo yun. Tapos pwede isang paa. Dalawa. Go! Ganyan! Sige na.
Kanina pa yan sila.
Okay, mommy will do it. Meron akong gusto ano eh, yung
May mahirap yun.
<laughs> Ang hirap na nakaupo.
Mahirap yun. Paano yan, me?
Left, right, left. <laughs> Pagod na ako. Okay, na. Ayoko na. Kuratsa si Inday.